So what's up mga ka-Toyota? O should I say mga ka-Daniel? <laughs> Hindi, biro lang. So today, August 31, 2023, actually a week ago, in-announce na sa amin na itong Toyota Rush will be phased out this end of the year 2023. So mawawala na tayo ng production nito. And kung nagagandaan kayo sa specs na to, bili na kayo kasi ito yun na yung magiging last units niya. So official na po yan ang tatanggalin sa price list natin dito sa Toyota Philippines. To give way, I think, disclaimer po ha, I think lang po, kasi may lumabas na Veloz E. So dikit kasi yung presyo nila. So kaya baka tanggalin. And based on the study na rin, hindi na ganoon kadami yung production nito due to naging kalaban niya si Veloz. So again, disclaimer po ha, ito po ay sariling isip ko lamang. So thinking ko lang kung okay. So baka may mas ibang rason pa si TMP regarding sa pag-phase out ng unit natin na to. So mga katropa, o yung Toyota Rush Owner of Philippines Association, tama ba ako? Yan. So ito na yung mga last batch ng unit natin.